Higit sa tatlumpung uh, dating miyembro ng C P P N P A Communist Terrorist Group ang nagbalik loob sa pamahalaan na ipresenta ng National Capital Region Police Office o N C R P O sa pangunguna ni Police Brigadier General Jonnel Estomo. Ayon nga rito kay N C R P O spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola, sila yung nakikipag-negotiate para sa withdrawal ng tatlumput pitong dating miyembro ng mga kaliwang grupo o Communist Terrorist Group ng N P A. Paliwanag ni Versola na dadaan sa tamang proseso ang tatlumput pito para sa kanilang pagsuko habang nananatili sila sa kustodiya ng P N P upang sila ay makakuha ng tulong mula sa pamahalaan para sa kanilang pagbabagong buhay. Matatandaang higit sa dalawampung dating miyembro ng N P A ang sumuko din itong nakaraang buwan bilang bahagi ng SAFE N C R P O program ni General Estomo at napagkalooban din sila ng tulong ng pamahalaan. Dagdag pa ni Colonel Versola, pinili ng mga dating miyembro ng N P A Communist Terrorist Group kay N C R P O Chief Police Brigadier General Jonnel Estomo na sumuko dahil sa kilala nila ito bilang dating Provincial Director ng Region five sa Bicol Region. Bilang bahagi ng presentasyon, nanumpa ang tatlumput pitong surrenderees at isinuko mismo kay Police Brigadier General Jonnel Estomo ang mga armas at uh, pagpunit ng bandila ng mga makakaliwang grupo bilang tanda ng kanilang pagtalikod sa kanilang samahan. Tiniyak ni General Estomo na tutulungan ng P N P ang iba pang miyembro ng mga kaliwang grupo na nais magbalik sa gobyerno.